I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on.
Saan? Tayo po muna ay tayo po nagtatabas. Kukuha po muna ako ng talbos ng galyang at ilalahok po natin sa tulingan. Doon, sa kabila po. Dinilaan po tayo sa bungad. At ari po ay kumunoy. Yan. Ang iba ang tawag din ay ang tawag na rin. Para po ito ay ano, pampalasa din po. Pampapait. Palawan ang tawag sa iba. Yan, kumunoy. Pahingi nga po. Baling hakbang mo din mga kainsan ay kumunoy. Pahingi nga po. Labak lang ito ng ating palayan mga kainsan. Aba. Mahirap humakbang mga kainsan. Eh, wala man lang palawan eh. Wala man lang din sa bungad. Masarap din po ang ano na rin. Talbos, ang ano, laman. Kasing naman nangunguha. Tirahan po ito ng ano, anaconda. Dito rin po natira yung malaking ahas. Lipat-lipat po siya sa bahay, doon sa kubo. Tapos dito. Wala man lang, aba. Panlahok natin. Eh. Ang laki. Bayawak. Bayawakan din po ito. Tabi po. Pahinga pong talbos. Bah, wala man lang katalbos-talbos. Yun. Nari po. Pagkaliit naman. Nari. Pagkaliit.
Kailangan natin ay pinakantalbos mga kainsan. Ay, ito. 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 Yan. Ito. Meron pong malaki nito. Wala. Tama na aray. Nakakatakot naman pumasok sa loob po. Ito po ang hinahanap natin. Pwede na po ito. Ha, mga kaisan. Magagata po muna tayo ng ano, tulingan po. Pakukuluan laang po natin mga kainsan. Paminta po at saka asin. Tapos ipipritos po natin. Luya mga kainsan. Yan, ipipritos laang natin. Atin pong ipiprito. Sisit aside laang po. Ito ko mga kainsan ay medyo prito ang isda. Tapos dyan na rin po natin gigisa. No, mga kaisan, pritos na oh. Mga kaisan, yung luya nga pala, hindi ko, pinitpit ko na lang po yan. Dito ko na rin po igigisa. Para po yung luya, ayaw ko po nung nakakain po ba. Yan po ay pritos na kaunti lang. Gata mga kainsan. Kamatis po. Yan. Pwede po ni pang alas umay laang po yan. Meron pong mga kainsan hindi naglalagay niyan. Tapos po ay sili. Kainsan, ng galyang.
Bale, ano ito mga kaisan? 5 kabuong niyog po. Ang lapot, oh, puro gata po yan. Nagkakapot-kapot na mga kainsan. Ah. Yan. Kami po ay bali 7 po ngayon, 8. Talbos ng galyang. Yan. Pangalis umay utoy. Ba, wala man lang katalbos-talbos eh.
Wow ng hangin.
Awan nga eh.
O baka may nangunga.
Taghirap daw eh. Pag walang talbos eh, sabi na matatanda. Baka may nanguha, pero wala eh. Sukal pa ng loob eh.
Dala ng bag ko.
Yan po, talbos ng galyang. Kakaunti po eh. Wala man lang po nakuha. Meron naman po eh, are, pangalis umay.
Tama na yun, Noy.
Ay pa ah.
Natanggal natin ito. Dito tayo kay
Ay tanggalin na mamaya nagagawa ay busog-busog ay kaya tayo.
Utoy oh.
Sabi at baka sa likod mapataktak.
Utoy. Kakain naman panlubar. Ilagay ko sa gitna utoy.
Sige kuya.
Di na.
Diyan, yan sa baba. Oh, diyan na. Diyan na, diyan na.
Di na ito oh.
Tanggal yung isda mo.
Dali, ito eh. May lalagyan din niya.
Ala, kain na kayo, kain na.
Diyan. Kanin.
Kain na po.
Kanin ba yun? May kanin ka ba dala kuya?
May mo din pare.
Meron ako.
Pare, mo din yan.
Utoy oh. Sandokan mo din utoy pag ano.
Oo, ikaw. Kilo.
Tikman mo muna Kuya Mi.
Timuse.
Sige, kung kunyari.
Tuloy na rin. Ayan ba na? Para ito nakalagay ko sa niya.
Oo, may rib kami. Oh.
Nagbantay pa ako sa ospital kaya ako tinanghali. <laughs> Ako yung gising niya.
Di pa ba nalabas kuya?
Baka mamaya. Di ba utoy?
Ubos na yung ate yung sili dun.
Kakain po, kakain.
Nadali ni Kain Bagyo.
Sumaka ba?
Bagyong ano?
Ah.
Dali ni Christine.
Christine.
Utoy, kain kayo, utoy. Ba. Utoy, ayos kaya ang lasa utoy.
Oh, ayos ba? Tara. Kuwari.
5 kabuo ito ay.
Kaya pala eh.
Dapat taga ang lapot na ron.
Pinapot.
Ah, kinayod ko ng kinayod na.
Yan.
Warki medyo maalat ano. Ayos lang ano. Ito eh. Pangkanin ano.
Kain, kain.
Pili-pili na natin.
Kanya ito kapat.
Abot tayo. Okay.
May alat nga ng kaunti ba?
Wala ma akong tubig eh.
Pinaritin pa tayo ba?
Ayoko naman kumuha doon sa ano. <laughs> Doon sa pailog eh. Sabi ko walang tubig din eh.
Andun.
Kaya nga sabi ko ah.
Dinala doon sa labas.
Lalagyan ko sana konting tubig. Ay kaya na. Kami po ay nagtatabas pa rin po din eh. Patuloy pa rin po ang pagtatabas. Baka po hanggang bukas na lang kami din eh. Lipat po kami sa kabilang area po. Doon sa kaibabaan mga kainsan. Ah, mga kainsan, nakakita na naman tayo. <laughs> Bakit tayo nakakakita eh? Para hindi nila makita. <laughs> Mga kahangga po natin. Toy. <laughs> Saan lipat? Oy! Di ba? Ikaw atong. Kayo ba pamotor na yan? Naya, oy! Kagawad, di niya. O ito yung halabas.
Tunay na maaasahan.
Ano may bupalo kayo Lente? Ah, halabas. Yan po, mga hangga natin. Oh, sige ito. Ah, mga kaisan. Utay-utay na pong maganda ito. Ay, mamuna po. Wala ng pagkakalat. Ayan, inaayos na po natin. Sana makapilapil mga kaisan, ano?
Tunay na maaasahan.
Para ngayon po ay kakaunti ang nakatrabaho. Sa susunod po lalo, paunti-paunti yan mga kaisan, makakaminos. Dahil gumaganda po eh. Kagaya po niyan, yan. Oh. Sa susunod, hindi na po yung tatrabahuhin. Maganda na. Ang problema, ito mga kaisan ang bubuhayin natin. Ito dati patubig. Ito oh. Ngayon naman. Parang natabunan na po siya ng lupa. Bubuhayin natin to. Dadala tayo bukas ng pala. Ano lang to mga kaisan, kulang lang ito sa asikaso. Uy! <laughs> Mga kahangga natin si kuya. Naila mga kaisan, oo. Are, tatambakan natin yan.
Yari na mga kainsan. Napapasok na po natin din eh ang tubig sa dito po ang magandang daan ay. Bukas po, dudublihin ko po ito ng patong at ari po yung nagiba ay. Doble ang patong. Yari na. Dini na po nadaan ang tubig papunta do sa ating malalaking luang. Ari po yung kasama pa rin, atin pa rin po ito. Kaya lang, mas mapapashortcut dito sa malalaking luang. Doon sa kabila. Papatungan po ito ng maganda bukas. Yung talaga po bang ano. Yan. Dito na ang daan ng tubig. Bukas idadala po tayo ng pala at patik. Ang ganda na po. May sayapad pa din ay. Oh. Kailangan po ay ari ay ano ay dito pa rin ang palayan. Oh. Siguro dati palayan po hanggang din eh. Oh. Pupuntahin ko na po ari. Sasama ko na diyan. Sayang eh oh. Isang subo pa rin yan eh. Isang subo pa rin ng kanin. Yan, ari mga kainsan oh, yung ating inano. Pinatungan. Aring tubig na ari. Doon ang patak. Sa malalaking luang. Doon palabak para po mabilis. Ya mga kaisan. Yari na po. Pa ibaba naman po tayo. At bukas po doon ang lipat. May matira man doon. Baka siguro hanggang alas 10 laang bukas. Tapos doon, ibaba na tayo. Ah, mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. At ingat po lagi. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat mga kaisan. Ingat po lagi.